Meron kayo yung white na ganyan? Ganito.
600 yan. 80 liters yan. Ito 500. 60 liters.
Wala yung white na ganyan, boss.
Ay, wala po. Naubos. Kinuha ng eskwelahan. 40 liters yun, yung white.
Ito, 60.
60, 80 yan.
Ay, 80.
Oh, ito 60.
Magkano yung 80?
600.
Six, wala nang bawas.
550.
Patingin nga yung loob niya.
Pinaglagyan ko pa yan. Food coloring.
Ay, itong ganito.
Yung mga laman pa.
Mas maluwang nga to. May pagpipilian, boss.
Marami.
Pili nga ako yung malinis na. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Happy Monday mga kanoypi. Ngayon, lalabas na tayo para maghanap buhay na naman. Ayan. Anong oras na mga kanoypi? Alas 7 na ng umaga. Palabas pa lang ako. Kaya tara. Bale, basang-basa si Mia mga kanoypi dahil hindi ko nakuberan kahapon. Ayan, tignan nyo na lang. <laughs> Ang lakas ng ulan kagabi. At ang tagal mga kanoypi. Matagal yung ulan niya. Doon sa likod bahay, tubig-tubig na naman doon. Baha. Punta tayo kay Mia mga kanoypi. Bali mamaya maghahanap tayo nung drum na kailangan natin mga kanoypi sa project ni Kuya Norman Sullivan. Ayan. Wala tayong nakita na puting drum dito sa Urdaneta. Pati dyan sa Bakag. Wala. Kaya mamaya siguro pupunta ako ng Calasiao mga kanoypi para tumingin ng ganon na drum, yung white. Andun si Mia oh. Ayan mga kanoypi si Mia. Basang-basa ng ulan. <laughs> Yan oh. Oh. Kita nyo naman. Tubig-tubig. Puro dahon pa. Ayan, punasan na lang natin, no? Punasan ko muna mga kanoypi. Tara na mga kanoypi. Labas na tayo. Uy naman, oh.
Tatlo po kami.
Ikaw pa makapasok dito ah.
Ay, mga kanoypi, kumita tayo doon ng 20 pesos. Malapit lang, dyan lang yung bagoongan eh. Uy, walang tricycle. Ayos, tayo na agad. Antay tayo ng pasahero natin, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi, may pasahero tayo doon. Sa dulo. Pangalawang pasahero natin yan. Antay! Wen, uncle! Tara, antay.
Emergency man, way tinggana jay.
Tagke 60 na, oh.
Mabaksin.
Antay?
Bilang ka na, tala na di bayad na.
Bayad, tay.
Tsaka mo, no bayad di, anya. Bilang.
Anak 50.
Ayun. Aji, kuya, plite niya, uncle.
Thank you.
Thank you. Nalipata ka na eh. Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin yung pasahero natin. Galing EGL. Ayan, mga kanoypi. Uwi muna tayo para makapag-almusal. Bumili na rin ako ng ulam namin pananghalian. Lutong ulam na, mga kanoypi. Halagang 150.
Ayan. Ayan mga kanoypi, palabas na tayo. Bali, maghahanap tayo ng ano, ng drum. May naalala pala ako dito sa may Bactad mga kanoypi, sa Pedro Orata. Mayroon yung nakita ko dati na ano, nagtitinda doon ng drum. So tignan natin muna doon bago tayo maghanap sa ibang lugar. Ayan, dito banda nung nakaraan mga kanoypi, maraming ano eh. Marami silang tinda dyan. Check natin. Oh, meron nga mga kanoypi. Ayan, nandito tayo sa Pedro Orata. May nakita ko na yung ano, gusto nating bilhin mga kanoypi. Saan mo natin, boss?
270.
Wala nang mas malaki dito.
Wala na.
Ilang liters to ngay, boss?
Hindi ko rin kabisado eh. Ito, 30 liters to eh. Di, tansyahin nyo na lang. Mga,
40 o 40 nandito.
ha?
40.
Mga 40 siguro.
Ah, kasi may mas malaki pa konti dito. Basta to, 70 lang, no?
Oo.
Sige. Ayan mga kanoypi. Meron dito. Halagang 270 yung ano, yung presyo niya. Pero 40 liters lang yun mga kanoypi. Hindi ko nga alam kung pwede na ba yon or may mas malaki pa. Hanap muna tayo ng mas malaki konti doon.
Sakit ah.
Ha?
Nauntog ako pa.
Oh. Amaya, Katablan. Pasok ang kal.
Hindi na, hindi na.
Amaya SK. Thank you. Ayan, binigyan naman tayo ng 50 mga kanoypi. Pakuha lang natin dyan no, sa Nankamaliran.
Punta tayo ng Calasiao mga kanoypi. Hanap tayo doon ng drum. So ayan dito mga kanoypi, meron ding nagtitinda ng ano, mga drum. Tanong tayo kung pagkakahanap. Boss, meron kayo yung white na ganyan? Ganito.
600 yan. 80 liters yan. Ito 500. 60 liters.
Wala yung white na ganyan, boss.
Ay, wala po. Naubos. Kinuha nung eskwelahan. 40 liters yun, yung white.
Ito, 60.
60, 80 yan.
Ay, 80.
Oh, ito 60.
Magkano yung 80?
600.
6, wala nang bawas.
550.
Patingin niya yung loob niya.
Pinagiging ko ano yan. Food coloring.
Ay, itong ganito.
May mga laman pa.
Mas maluwang nga to. May pagpipilian, boss.
Marami.
Pili nga ako yung malinis na. Tatlo lang, kunin ko.
Yan, pili kayo dun. May mga laman pa yung iba dyan. Pero food coloring.
Ah.
Yung vanilla flavor.
Wala namang butas to, kuya, no?
Mga food coloring to. Ito, ganitong kulay niya.
Oh, dilaw. Oo.
May dilaw, may pula.
Pare-parehas lang naman ata.
Kahit inumin, yung iba, may ginagawa nilang mineral yan.
Wala. Wala nang butas daw.
Wala, wala.
Sige, ito lang. Yeah, tatlo lang, kuya.
Yeah.
May paghugasan kayo, kuya?
Diyan na lang sa drum.
Ay, meron.
Tubig lang yan.
Daming drum talaga dito, no?
Ha?
Daming drum talaga.
Oo.
Maliit kasi yung ano, puti.
40 liters lang yun, ganun lang yun. 40 liters yan.
Oo, kaya pala maliit, no? Mas malaki yan.
Oo. Malaki, 80 liters yan. Yung isa, 60 liters.
Ito na lang. Mas maganda. Magkano lahat?
1,650.
May resibo na lang, kuya.
Oh, pangalan?
Ruel.
Okay.
Ayan, mga kanoypi. Ito na yung tatlong kwan.
Saan? Saan? Malayo?
Urdaneta.
Ayaw, saan? Marami.
Kaya?
Marami.
Ah, Villasis.
Kuya, salamat.
Ah, sige. Ayan, mga kanoypi. Kulay blue lang yung available na ano, na tawag nan kulay. Okay na yan.
At least, tawag nun, nakabili na tayo. Maliit pala yung ano, yung nakita ko na ano, na kulay puti. 40 liters lang yon. Ito, 80 liters mga kanoypi. Ha? At least may nabili na tayo na ano, na drum. Tamang-tama lang yung ganyang kalaki. Malapit dito sa Robinson mga kanoypi itong pwesto na to. Marami, ang dami nilang drum dyan sa loob. Dito ko binili, malapit sa Robinson, Calasiao. Ayan, uwi na tayo. Bali, bumili ako ng ano, mga kanoypi. Pagkain ng sisiw, yung manok natin, tapos sako. Bibili rin ako ng ipa ng palay ngayon araw, mga kanoypi. Wala na akong magamit doon sa ano, sa kulungan ng manok ko. Ayan. Uwi na tayo. Alauna na ng tanghali mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo. Ibababa ko lang to. Ayan. Tatlong drum. Bali, bibili tayo mamaya ng ano, ng ipa ng palay. Para may magamit ako doon sa ano, sa mga manok ko mga kanoypi, sa kulungan nila. Pero lilinisan ko muna itong ano, itong drum na to.
Ayan. Linisan muna natin mamaya yan. Tatanggalin natin yung mga nakadikit na papel. Para maganda-ganda naman na tignan, di ba? Bale mga kanoypi, tinatanggal ko na ngayon yung ano, yung mga papel na nakadikit dito sa ano, sa drum. Ayan. Ito, natanggal na natin. Ginagamitan ko siya ng ano, ng blower mga kanoypi, para mabilis matanggal. Pagkakamayan kasi yan na walang blower, mahirap na tanggalin mga kanoypi. Mas maiging gamitan nyo ng ganito, heat gun. Hiniram ko lang sa kabila to <laughs> para matanggal ng maayos itong ano, itong mga papel na nakadikit dito. Linisan na natin to, hugasan natin. Nang malinisan ng gusto. Sasabunan natin to mga kanoypi. Para pag gagawin na talaga natin sa Miyerkules mga kanoypi, gagawin natin to. Ayos na mga kanoypi, malinis na. Nalinisan ko na ng gusto yung drum. Ayan, nasabon ko na rin. Ready na para ano, para sa gagawin natin sa Miyerkules to. Ayan.
Ayan, Kuya Norman Sullivan. Nandiyan na yung ano, yung drum. Malinis na yan. Natanggal ko na yung mga papel niya na nakadikit. Okay. Mas maganda to at mas malaki yung nabili ko sa Calasiao, mga kanoypi. Compare yung nandito sa ano, sa Bactad. 40 liters. Ito 80 liters, <laughs> mga kanoypi. Ayan. Ganda. Saktong-sakto yan sa ano, gagawin natin na ano, na DIY, yung pinapagawa ni Kuya Norman Sullivan na kanyang project. Ayan. Makikita niyo yan, mga kanoypi, sa Miyerkules pag naumpisan na nating gawin. <laughs> Sa ngayon, abangan nyo muna kung ano yung gagawin natin dyan sa drum na yan na tatlo. Tapos yung PVC pipe. Ayan. Abangan nyo yung kakalabasan, no?